Okay guys, uh, welcome back. So ito, meron na naman tayong project, no? Maliit lang na T V. So ang issue ay walang makuwang channel. So nagtry na silang palitan yung uh, connector dito pero wala pa rin, no? So tayo susubukan natin to. Dadalhin natin to sa shop guys. So tara na guys, dalhin na natin muna sa shop. Baka bawiin pa nila. Okay, so okay guys, nandito na tayo. Binabaklas ko na yung unit para makita kung anong nangyari dito sa loob. So yun, natanggal na pala yung karangkangan niya doon. Nakita ko na. Yan, watak-watak na siya, no? Okay, so ngayon, susubukan natin. Baka chismis lang yon. Lagyan ko na ng uh, antena. So, tingnan natin. Naka-standby na. Saksak muna natin pala. Sorry, wala pa pala. Okay, may ilaw siya kahit hindi ka naka-power. Naka-standby. So, power natin. Dapat guys, ah, meron yan makukuha nga channel kasi naka-cable tayo. Kinabit natin sa cable. So yan, no, no channel, need to scan channels. Okay, so punta tayo ng menu. Menu, nasaan yung menu? Ayun, menu. Then pupunta tayo dun sa parang antenna na satellite. Ayun. Ayun. Tapos punta tayo ng auto scan. Yan. Then tingnan nyo maigi guys, oh, meron akong napansin dito, naglagalaw yung channel pero zero pound. Analog channel pound zero. Ibig sabihin wala talaga nare-register na channel, no? Okay, so yun ang sosolusyonan natin. Pero guys, alam ko na ang problema na to kasi may mga nagawa na akong ganito, no? So sa mga iba na hindi pa alam, ito panoorin nyo kung anong papalitan ko pag ganito. Parehas lang to guys sa lahat ng mga China, no? Itong madalas nagiging sira niya pag mga wala yung channel, no? Zero pound. Okay, so yan, abangan natin matapos. Kung wala talaga, yun, wala talaga. No channel talaga. Okay, naka-green pa rin. So ang gagawin natin ngayon ay tatanggalin natin yung I C maliit. Tanggalin muna natin to. Ayun, yung maliit na yun, tatanggalin natin yon. Okay. So dito makikita nyo na sinubukan na nilang palitan talaga yung connector pero kala nila doon ang problema, wala pala, no? So yun ang problema, yung I C na yung black na square na yun. Yun ang uh, re-replace natin. So may mga board ako dito na nakuha na pwede nating uh, pagkuhanan ng I C na yon. Ayan, no? So dyan natin siya kukunin para mas sure na gumagana, no? Kasi kung yung binibili, baka hindi gumana. Ngayon simulan na natin tanggalin. Gagamit lang tayo ng uh, mainit na hangin. Kunin ko lang muna yung flux.
And then set natin yung init ng hangin. Then lagyan natin ng flux. Practice lang guys yung ano paglalagay ng flux para uh, sa mga nagsisimula. Pa-practicein nyo lang yan. Pati yung init. Okay, yan. Sinet ko na yung tamang hangin para mas mabilis siyang matanggal. Okay guys, yung ano, mga kalat dyan, huwag nyo nang pansinin. Yung sinasabi nilang makalat yung mga technician, chismis lang yon. Kita nyo, oh.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Okay, so ito. Natanggal ko na yung I C. Nakita nyo ba yon? Yun, wala na yung I C. So, blanco na. And then, yan na siya, oh. And then, papalitan natin yan, syempre. Medyo matagal-tagal yung magpalit niyan kasi uh, align-align.
One hour later.
Okay, so ito na. Napalitan ko na, ano. Magic. Tinanggal ko muna yung connector guys para maiipit ko yan. Napansin nyo? Okay, so testing natin yan. Babalik ko muna yung uh, antenna connector. Yan, lilinisan ko pa yan para matanggal yung flux. Hindi ko napapakita yung guys kaya kasi mga basic na yung mga yon. And then, ito na. Okay na guys, naikabit ko na. Testing na tayo. So ito yung pinalitan natin. Nandyan pa rin, hindi nawala. Ebidensya yan guys. Okay. Then, saan yung remote? Mamaya, pakita ko muna sa inyo yung pagkakamali ko pala dito. Meron ako nasundot na capacitor. Ayun yung maliit na capacitor, tumabingi. Hindi kaya ng camera, pero tumabingi yun. Pero anyway, hindi naman siya natanggal, no? Yun, hindi muna natin pinix yung connector kasi baka hindi tagumpay, tatanggalin ulit natin. Kaya pansamantala lang na hinang yan. Then, tingnan muna natin kung may makukuha talagang channel. Iano muna natin. Naka-power na siya. Kuha tayo ng remote. Balik tayo sa dating gawi. Yan, pinower ko na, G M S. Siyempre, no channel ulit yan kasi walang na-scan. No channel. Menu ulit tayo, menu. Yon, punta ulit tayo doon sa may parang antenna na yon na bilog. Yan, then down, auto scan. Yan na, tingnan nyo yung found. Yun oh, meron na one, two. Sa mapapansin nyo, nagkakaroon na ng mga picture-picture oh. Ibig sabihin, <clears throat> may makukuha na tong channel, no? So, success tayo guys, hindi tayo pinahirapan. One shot lang.
And then, ang chinecheck pala dyan guys, yung supply lang na three point three. Pag meron yon, automatic meron na yung ano, meron ng problema yung I C, no? Okay, so hintayin lang natin matapos. Then dadalhin na natin to sa kabilang shop para maging, uh, pera na, pambili ng ulam. Okay, so ito na. Let's go. So ito, nandito na tayo sa shop nila. Yan ang Wonder nine T V guys, no? Yan yung mga kasama ko ditong bago, no? Sila ngayon ang mga tirador dito, yung matitinik. Okay, yan na. Okay na. Sana hindi copyright yan. Papatubos ko na lang yan. Then, uh, pera na yan. So, maraming salamat guys sa mga nanood. Sana meron kayo napulot na konting idea. Maraming salamat.
Ang galing! Ang galing!